So ayan guys, bali ito na nga pala yung ano, yung kahapon na pig-pruning ko. So ngayon gawin ko ay linisan ko na siya. So kailangan linisan muna bago lagyan ng pataba para hindi na siya maagawan ng damo. So ginawa ko ay linisan ko muna siya, yung dito lang sa palibot lang, yung sa dulo. Tapos lagyan natin ng pataba yung ating ubas. Ito yung triple 14. Okay na. Lagyan ko na siya ng pataba. So sunod niyan, lagyan ko naman siya ng kusot. So ayan guys, pwede lagyan natin ng arigasang. So ito yung arigasang na kinuha ko. So hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog nito na arigasang. Ayan o. So bato ng palay. Ayan, so ang gawin ko dito, ilagyan ko dito sa taas. Ayan, palibot din. Para matagal matunaw yung ano, yung fertilizer. Ayan, so yun na, tapos na. Nalagyan ko na siya ng arigasang. So yun ang purpose niya, para matagal matunaw yung fertilizer. So unti-unti lang siya natunaw kasi may harang oh. So pag umulan dyan, hindi siya wash out agad papunta sa baba. So maintain lang siya dyan. Ayan oh. So pag nag-ulan dyan, patakan siya dyan. Ayan oh. So basa-basa lang. Ayan. So yun na guys. So ayan guys. So ayan guys, ito naman nga pala yung katabi nun ay ubas. Ito ang katabi naman ay yung sa kabila ubas. Dito sa kabila naman ay yung alugbati. Ito na yung tinanim ko dati. So buhay naman siya. Ayan o, yung iba ay hindi na buhay. So lagyan ko siya ng pataba para malagyan din siya ng sustansya yung lupa eh. Ayan.
Ayan, so ito na guys yung ating arigasang. So lagyan natin. Ano lang yan, pag na ano siya na naulanan, okay na yan. So yan guys, tapos na. Yung ating arigasang. Lagyan ko na siya, okay na, maganda na.